Sa piling mo, lumalapit, hanap ko ay ikaw upang makaniig. Ibig kong marinig, salita mo tinig, sinasamba kita, iniibig.
Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, pakikinggan at ilalagak namin sa aming puso ang iyong salita. Pamungahin mo ito ng pananampalataya upang magawa namin ang sinasabi mo. Pahahalagahan namin ang iyong salita dahil ito ang aming buhay at aming ilaw. Amen.